Good morning at babiyahe po tayo ng Tarlac ngayon at kukuha tayo ng solar panel. Yan. Aalis na po tayo. Yan natin service. Natin sasakay yung solar panel. Ayan po. Sir! U-turn na kami. U-turn. Kaya siguro mag-U-turn dito. Yan. Diba dati wala naman to.
Ano?
Clean Tech.
Bago yan. Mapugi-pugi pa siya.
Yeah. Tara tayo Aliaga. Tayo sa five five. Uh. Dami ano?
Ang dami. Baka kami puno.
A few moments later.
Touchdown! Kaya Tarlac City na tayo. Kaya may nanguhuli pala doon. <laughs> Diyan na po kami. Malapit sa kami Tarlac City eh. Ano po, Gerona, Tarlac. Kaliwa.
Ah, diretso mo. Konting-konti. Yung building niya sa kaliwa niya. May, may puno na.
Yung may puno ng muna, yung nakalawit.
Ah,
Ayan, ito na pala tindahan ng solar panel. Dito na kami. Uh, liliko na kami rito. Yan dito. Yan ba yan?
ah, yeah.
Ayun.
Yeah.
Ito yung pilihan ng solar. Sarado pa. Kami mangangatok. Pahinga muna kami.
Mamaya, atras mo lang yung pick up.
Ah, dito na kami.
Pahinga muna tayo.
Yan yung bilihan ng panel lang yung pangalawit natin.
eight fifty-six pa lang.
Ay, nauna kami sa ano. Kami magbubukas ito. eight fifty-six pa lang. Umalis kami ng Cabanatuan. Mag-alas otso. Nandito na tayo. Sarado pa yung bilihan ng solar talaga. Kaya natin magbukas. Kapit na konti, pahinga muna. Eh, papasok na po kami. Uh, open na na ito. Yan yung Sunright Solar Agreement. Nauna pa kami sa tindahan. <laughs> Pasok na kami dito. Eh, yung mga panel yan.
Ito, six hundred watts.
Eh, ilan yan?
six hundred.
six hundred.
Laki.
Ito yung tindahan nila.
Ay, video na
Yeah. Magkano ganito niya ate?
twenty-four volts po ba yan?
Laki oh. Dami pyesa ng solar dito.
Ay, may railing, kompleto.
Ayun, yung mga railing.
Railing, ano, breaker.
Kompleto sila ate oh. Ayun oh, sa mga gusto mag D I Y, ayan.
Ayan, mga end clamp. Ay,
Ayan, mga wire, kompleto. May railing sila ate. Panel. Halos kanan ba lahat. Ayan.
Meron kaming six sixty maliit. Kaso wala. Sa Manila.
Ay, mga panel nila. Ah, order kayo. Kuha na po ito sa Gerona Tarlac. Lampas na no, ano? Isdaan. <laughs> Ayan pa yung mga...
yan ay, kunin ko na po yun.
Ilan yung
Dalawang panel po, saka apat na end clamp.
Ayan yung ano. Dito kami sa loob ng shop na ate. Ito kinagay tayo mag-vlog dito. Ayan. Ito yung makikita nyo sa highway yan. Katabi lang ito ng hardware. Ayan, pag bibili kayo yan. Sa may puno na yan. Lampas ng isdaan.
Mga D I Y kami dyan, ha?
Ayan, baka sa mga mag-D I Y ayan. two two five watts. Ayan, maliit, pinakamaliit nilang panel dito. Ayan.
Ay, ang maganda dito, ano, half cut. So, kahit maliliban tong kalahati.
Ayan. Ayan, ayan. Puro half cut pala, ano.
Half cut.
Ayan, tsaka ito yan. Eh, half cut. Ayan.
O, naliliman yung kalahati, pupuproduce mo rin ng power.
Na namin panel yan. Talian na lang po at ready to go. Uwi na kami. Ayan. Ah, uh, naisakay na namin panel. Uwi na kami. Okay na. Ayan, ready to go.